Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata tatlong daan at walumpu't anim hanggang tatlong daan at siyamnapu. Kabanata tatlong daan at walumpu't anim. Pagtingin muli kay Charlie, kulog at kidlat ang bumalo sa kanya, parang isang dragon na bumaba sa langit. Sumigaw si Junwei Gao sa takot. "Dad, ano ba ito? Barilin mo siya dali." Nanginginig sa takot ang mga binti ni Janjun Gao, at sinabi niya, "Ako, hindi gumana ang kamay ko." Mukhang nakakatawag si Charlie ng mga supernatural na kapangyarihan. Natarante si Junwei Gao at nagsabi, "Walang makakatawag ng kulog sa langit. Sa tingin ko siya ay nagkukunwaring multo, mabilis siyang bugbugin hanggang sa mamatay." Ngumiti si Charlie, "Junwei Gao, kung hindi ka naniniwala na ako ay isang tunay na dragon sa langit, pagkatapos ay hahayaan kitang makita ito ng sarili mong mga mata." Pagkatapos, tumingin muli si Charlie kay Janjun Gao at malamig na sinabi, "Janjun Gao, huwag kalimutan, pinatay ka ng anak mo." Pagkatapos nito, itinaas niya ang kanyang kamay kay Janjun Gao at sumigaw, "Darating ang kulog." Nakarinig ng malakas na putok, kumislap ang ulo ni Janjun Gao na may sampung libong parisukat na sinag ng liwanag. Ang lakas ng liwanag na ito ay nagpabulag kay Junwei Gao sa maikling panahon. Nang mawala ang liwanag na ito, nakita niya si Janjun Gao ay namatay sa isang saglit, at ang kanyang buong pagkatao ay naging isang piraso ng hugis tao na coke, na may dart pistol pa rin sa kanyang kamay, ngunit mayroon pa rin siyang kaunting bakas ng buhay. Nang makakita ng ganoong eksena, si Junwei Gao ay tinamaan ng kidlat. Damn it, bakit siya naging ganito? Nakatayo dito ngayon, ang buhay ng ama ay pinatay ng kulog ng langit na tinawag ni Charlie. Isa itong malaking buhay na tao. Bakit hindi natamaan ng kidlat si Charlie? Ang buong katauhan ni Junwei Gao ay nanginginig na sa sobrang takot, at lahat ng ito ay ganap na lampas sa saklaw ng kanyang pangunawa. Talaga bang dragon sa langit itong si Charlie? Hindi ba laging anti-feudal na pamahiin ang lipunan? Kung ang mga tao ay gustong maniwala sa agham, saan ba nanggaling ang totoong dragon? Gayunpaman, nakatayo sa kanyang harapan ang kanyang ama na naging coke. Ang maitim na bangkay ay naging itim na uling.
At patuloy pa rin siyang naghulog ng pulbos ng uling. Ito ay katotohanan na nakita ng sarili niyang mga mata. Nang makitang natakot na si Jun Wei Gao, ngumiti si Charlie. Jun Wei Gao, naniniwala ka na sa oras na ito. Tinitigan ni Jun Wei Gao si Charlie na parang nakakita ng multo. Bigla siyang nanghina. Ang kanyang mga binti ay nanlambot. Lumuhod siya sa harap ni Charlie, nanlamig ang katawan at puso niya. Hanggang sa mga oras na ito ay bigla niyang napagtanto kung bakit siya pinaalis ni Charlie. Simula hanggang wakas, at bakit ang mga bigwig tulad ni Orville, Solomon White, Qin Gang at iba pa ay magalang na tratuhin si Charlie ng mahalagang posisyon sa Ores Hill. Kung alam mo ang walang kamatayang paraan ni Charlie, na maaaring makapukaw kay Feng Lei sa pamamagitan ng pagtataas ng kanyang kamay. Hindi ka pa rin ba matatakot sa kanya? Hayaan ang iyong kapangyarihan ay maging kataas-taasan. Ito ay aking sisirain sa pamamagitan ng kidlat. Ang gayong alamat ng tao ay hindi kayang masaktan siya. Desperado si Jun Wei Gao sa kanyang puso. Lumuhod siya at gumapang sa harap ni Charlie. Siya ay patuloy na yumuko at humihingi ng tawad. Na nagsasabing, Charlie, Mister Wade, alam kong mali ako, humihingi ako ng tawad sa iyo, pakiusap, bitawan mo ako, wala akong ginawang masama kay Claire. Marami ang Panginoon mo, hayaan mo na ako, please, iligtas mo ako, iligtas mo ang buhay ng aso. Tumingin sa kanya si Charlie, nginitian, itinuro ang kanyang mga binti, at sinabing may mapagmataas na mukha, narito, darating ito. Click. Dalawang kulog sa langit ang agad na tumama sa mga binti ni Jun Wei Gao. Tinakat ni Jun Wei Gao ang multong umiiyak na lobo na umuungol. Naramdaman na lang niya ang pamamanhid ng kanyang mga binti, na para bang nawala ng malay, at pagkatapos ay tumingin sa ibaba, ang kanyang mga binti ay naging dalawang coke stick. Ah, ah, hindi makapaniwala si Jun Wei Gao na ang lahat ng ito ay totoo kaya natatakot siya. Hinawakan niya ang kanyang hita, gamit ang dalawang kamay. Ngunit hindi niya akalain na ang kanyang mga binti ay parang dalawang uling na sinunog. At tila mayroon silang orihinal na anyo, ngunit nang mahawakan niya ang mga ito, ang mga kamay niya ay naging flying ash. Kabanata tatlong daan at walumpu't pito. Nang makitang ang kanyang mga binti ay naging fly ash at lumutang sa hangin, natakot na siya, nasira at umiyak, at siya ay walang pagpipigil sa parehong oras.
Noon lang niya tunay na naunawaan na si Charlie ay totoong dragon sa langit, at sa harap niya, siya ay isang insekto. Sa malamig na mukha, sinabi niya, mula sa iyong ideya na bugbugin ang aking asawa, ikaw ay nakatadhana ng isang paraan lang ang pupuntahan, at iyon ay ang daan ng kamatayan. Sa sandaling sinabi niya ito, labis na natakot si Jun Wei Gao kaya hindi niya napigil ang manginig at pababa. Daan ng kamatayan. Sa pag-iisip nito, lalo siyang napahagulgol, umiiyak ng mapait, at nagmakaawa, Mister Wade, ako ay walang mga paa, at ako ay ganap na may kapansanan. Pabayaan mo na ako sa pagkakataong ito, pakiusap. Ngumiti si Charlie, ayaw mo bang maging kasama ang iyong ama sa Death Road? Huwag mong kalimutan, namatay siya para sa'yo. Ayoko, ayoko, kumaway si Jun Wei Gao at sumigaw. Ayoko ng kamatayan. Paano siya magkakaroon ng lakas ng loob na harapin ang kamatayan sa murang edad na ito? Gusto lang niyang mabuhay sa mundo ngayon. Mapaglarong tiningnan siya ni Charlie at nginitian. Sa tingin mo ba mas mabuti pang mabuhay kaysa mamatay? Natatakot na tumango si Jun Wei Gao. Siyempre mas mabuting mabuhay kaysa mamatay. Sino ang hindi gustong mabuhay? Malamig na sinabi ni Charlie sa oras na ito. Ito ay nagpapakita na hindi ka sapat na nagdurusa ngayon. Pagkatapos nito, ikinaway niya ang kanyang kamay at mahinang sumigaw. Narito! Ang isa pang kulog ay dumiretso sa punja ni Jun Wei Gao. Sa isang klik, naramdaman ni Jun Wei Gao ang kanyang crotch na nanginginig. At pagkatapos, ang crotch ay ganap na naging abo. Kumuha siya ng isang dakot ng itim na abo sa kanyang punja. Tinitigan ang itim na abo, umiiyak ng malakas. Ito ang kanyang ugat. Ngayon, ito ay naging ulap ng alikabok. Gayunpaman, hindi papayag si Charlie na palayain siya. Tiningnan siya ni Charlie at sinabing may mapaglarong ngiti. Maaari mo pa ring hawakan itong itim na abo, gamit ang iyong mga kamay, upang patunayan na ikaw ay hindi isang taong may kapansanan. Pagkatapos magsalita, humakbang siya papunta kay Jun Wei Gao, binuksan ang kanyang mga kamay, at nginitian. Dito, dito, kaagad pagkatapos ng dalawang kidlat. Nakita ni Jun Wei Gao sa sarili niyang mga mata na may hawak siyang pares ng itim at kulay abong braso, na agad na nagiging dalawang bukol ng uling. Siya ay lubos na natakot, ang kanyang katawan ay nanginginig, at dalawang itim na uling ang natanggal sa kanyang balikat sa isang klik, at bumagsak sa lupa. Naging bola ng alikabok. Sa sandaling ito, si Jun Wei Gao ay naging isang patpat na walang mga paa. Tumingin siya kay Charlie at nagmamakaawa sa takot. Charlie, pakawalan mo na ako, napakalungkot na. Kaya mo na lang patayin ako. Okay, nakikiusap ako sa'yo. Habang nagsasalita siya, tumutulo ang luha sa ilong.
Umiling si Charlie at malamig na sinabi, sabi ko sa'yo, kapag hinawakan mo ang asawa ko, mamamatay ka. Ang dahilan kung bakit hindi kita binigyan ng masaya, ay gusto kong maramdaman mo ito, kung ano ang kawalan ng pag-asa. Panik na sinabi ni Jun Wei Gao, ikaw, pinatay mo ang aking ama, hindi ka ba natatakot na mahuli? Alam mo bang napakatibay ng pamilya namin? Maaari ka nilang habulin anumang oras at hahayaan kang mamatay. Ikinaway ni Charlie ang kanyang manggas. Winalis ang pulbos ng uling sa tabi, pagkatapos ay umupo ng nakakross-legged sa kanyang harapan, tumingin sa kanyang mga mata, at nakangiting sinabi, Jun Wei Gao, alam mo ba kung ano ang tunay kong pagkatao? Napailing-iling si Jun Wei Gao. Kabanata tatlong daan at walumpu't walo. May isang salita, hindi siya nangahas na sabihin, hindi ba ikaw ang sikat na basurang si Charlie, ang live-in son-in-law? Nang makitang hindi siya nangahas na magsalita, ngumiti si Charlie at sinabing, dapat isipin mo na ako mabahong basahan lang ha? Hindi nangahas magsalita si Jun Wei Gao. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, to tell you the truth, ako ang young master ng pamilyang Wade sa East Cliff, at ang chairman ng Emgrand Group. Ano sa tingin mo ang pamilya mo sa harap ko? Agad na natakot si Jun Wei Gao. Pamilya Wade. Hindi ba yan ang pinakamataas na pamilya sa bansa? Bakit? Bakit dumating ang young master ng pamilyang Wade sa pamilyang Wilson sa Ores Hill at naging live-in son-in-law? Hindi niya napigil ang sabihin, hindi ko maintindihan, hindi ko maintindihan. Kung ikaw talaga ang young master ng Wade family, bakit ka pumayag na manatili sa pamilyang Wilson at pinagtatawanan ng iba? Malinaw na maaari mong hayaan ang pamilya Wilson na lumuhad sa iyong mga tuhod. Halatang magagawa mong yumuko ang buong Ores Hill sa iyo. Tinapik ni Charlie ang kanyang mukha at mahinahong sinabi, ang mga mortal ay hindi kwalipikadong makita ang tunay na mukha ng dragon, at ang tunay na dragon ay hindi nag-abala na hayaan silang sumuko. Pagkatapos noon, tiningnan ni Charlie ang oras at mahinang sinabi, malapit na ang oras. Jun Wei Gao, bilisan mo sa kalsada bago pa makalayo ang papa mo. Kapag nakarating ka sa Death Road, maaari kang makahabol sa kanya at masamahan mo siya. Napaiyak si Jun Wei Gao sa takot, ngunit hindi siya binigyan ni Charlie ng pagkakataon. Tumayo siya at tumingin. Nakangiti si Jun Wei Gao, at kumaway gamit ang isang kamay. Kulog.
Nagkaroon ng malakas na putok, at pagkatapos na mawala ang nakakatakot na kulog, si Jun Wei Gao, na may walang katapusang panghihinayang at takot, naging pulbos ang kanyang buong pagkatao, na walang iniwan na bakas sa mundong ito. Napatingin si Charlie sa kanyang asawa at biyenang babae na nakatulog pa rin sa kanyang paligid. Mahinang bumuntong hininga, kinuha ang kanyang cellphone, at tinawagan si Orville. Sa sandaling nakakonekta ang telepono, agad na nag-utos si Charlie, nasa Riverside Villa ako, magdala ka ng ilang tao at sasakyan, at magdala ka ng gasolina. Agad na sinabi ni Orville, Mister Wade, don't worry, pupunta si Mister Orville dyan. Makalipas ang mahigit sampung minuto, pinangunahan ni Orville ang mga tao na dumating. Hiniling ni Charlie sa kanila na ipasok ang kotse sa bakuran. At pagkatapos ay sinabi kay Orville, pahiram mo sa akin ang iyong sasakyan. Iuuwi ko ang aking asawa at biyenan. Tulungan mo akong sunugin ang bagay na ito sa lupa. Nagmamadaling tumango si Orville, at magalang na binuksan ang pinto ng kanyang Mercedes-Benz. Inilagay ni Charlie ang kanyang asawa at biyenan sa likurang upuan, at sinabi kay Orville, kumusta sa media, huwag magulat sa panig na ito. Okay, Mister Wade. Nagmamadaling pumayag si Orville. Si Charlie ay nagmaneho palayo ng Riverside Villa at bumalik sa kanyang tahanan sa lungsod. Matapos huminto ang sasakyan sa ibaba, inalis niya ang tunay na enerhiya mula sa kanyang asawa at biyenan. At pagkatapos ay tahimik na nagising ang dalawa. Nang magising ang dalawa, kanina pa sila nasa pag-aalala at takot, ngunit biglang nakita na nakaupo sila sa kotse, at nilingon ni Charlie ang dalawa. Pareho silang medyo nabigla. Hindi napigilan ni Claire na magtanong, Charlie, anong nangyari? Bakit tayo nandito? Nasaan si Jun Weigao at ang kanyang ama? Napangiti ng mahina si Charlie at sinabing, tumakas sila dahil sa krimen ng kidnapping. Tinutugis na sila ng mga pulis. Ah, napabulala si Claire at nagtanong, paano ka nakatakas kasama namin? Sabi ni Charlie, tumawag ako ng pulis bago ako dumating, kaya noong papatayin na nila ako, biglang may dumating sa pinangyarihan, at kinailangang tumakas ng mag-ama. Sa palagay ko hindi sila maglakas loob na bumalik sa Oris Hill habang buhay. Naalala ni Claire ang nag-iisang pagligtas sa kanya ni Charlie noong nakaraan. Ang kanyang mga mata ay gumagalaw na pula, at bumulong siya, "Honey, salamat." Bahagyang ngumiti si Charlie. Bakit napakagalang ng asawa ko? Dapat gawin ng iyong asawa ito. Para kay Charlie, ang marinig ang pasasalamat ni Claire, sulit na. Kabanata tatlong daan at walumpu't siyam.
Sa sandaling ito, nakahinga ng maluwag si Elaine na nasa tabi niya. Tinapik ang kanyang dibdib at sinabing, ito ay isang pagpapala ngayon, muntik na akong mapahamak sa Janjun Gao na yon. Tiningnan siya ni Claire at walang magawang sinabi, Mom, pwede ka bang magmerienda sa lahat ng bagay? Huwag nang ibenta. Hindi ko alam, kung hindi dahil kay Charlie ngayon, ano gagawin nating dalawa, patay ka na. Alam ni Elaine na mali siya, pero atubiling sinabi niya, ano ang problema? Ako din ay isang biktima. Bukod dito, ang bagay na ito ay dulot mismo ni Charlie. Kung hindi niya na-provoke si Junwei Gao, hindi tayo makakatagpo ng ganitong uri ng panganib. Kung tutuusin, lahat ng iyon ay kagagawan niya. Galit na sinabi ni Claire, bakit hindi ka nakakaintindi? Pagkatapos noon, tinulak niya ang pinto at lumabas ng sasakyan. At umakyat sa itaas. Nang makita si Claire sa itaas, dali-daling tinulak ni Elaine ang pinto ng sasakyan para makahabol. Nagmamadali ding sumunod si Charlie. Pag-uwi niya, wala sa bahay si Jacob, kaya sinabi ni Elaine kay Claire, Claire, huwag mong sabihin sa tatay mo ang nangyari ngayon, naririnig mo ba? Bumalik ang tanong ni Claire, sa palagay mo ba ay tama ka? May konsensya ka ba? Iginiit ni Elaine, bakit naman ako makonsensya? Ayoko lang mag-alala ang papa mo ng sobra, hindi ba okay na tayong dalawa ang nakaalam? Ano ang silbi para matakot siya? Sabi ni Claire, kung hindi mo aaminin ang iyong mga pagkakamali sa bagay na ito, sasabihin ko kay Dad at hahayaan si Dad na humusga. Nagmamadaling sinabi ni Elaine, oo, okay, inaamin ko na utang ko ito sa pagsasaalang-alang, okay. Sinisisi ko ang dam na Junwei Gao, kahit sino ang nangahas na ayusin si Lady Wilson, bigyan din daw ako ng Mercedes-Benz S five hundred, hindi ko pa nabubuksan. Biglang narinig ni Claire si Elaine na nagsasalita tungkol sa Mercedes-Benz S five hundred, at nagmamadali nagtanong, anong Mercedes-Benz S five hundred? Mama, anong nangyayari? Napagtanto ni Elaine na may nasabi siyang mali, at nagmamadaling nagpaliwanag, oo, iyan. Tinawagan ako ni Junwei Gao at sinabing gusto niyang humingi ng tawad sa iyo, kaya binigyan niya ako ng Mercedes-Benz na kotse muna, at naisip ko ito. Pareho kayong may sasakyan ng papa mo. Ako ay hindi pa nagmamaneho ng kotse, at nagkataon na nag-offer siya. Hindi ba maganda kung may kotse din ako? Makukuha kita ng isang order ng dekorasyon. Kaya nataranta ako at pumayag.
Pagkatapos magsalita, nagmamadaling nakipagtalo si Elaine, pero ginawa ko lahat iyon para sa iyo at sa pamilyang ito. Galit na sinabi ni Claire, pwede bang gamitin mo na lang ito para sa akin at sa pamilyang ito, at bigyang katwiran ang iyong sarili, kung hindi dahil kay Charlie ngayon. Baka patay na ako, at baka ikaw ay patay din, at ang gabi ng kamatayan ay hindi garantisado, kung wala na tayong dalawa, paano mo hayaang mabuhay si Dad? Baka may pamilyang tatlo ang makapasok. Itinaya ni Charlie ang kanyang buhay para iligtas tayo. Ikaw, hindi man lang nagpasalamat, nakakadismaya pa rin ang iyong ugali. Nang marinig ni Elaine ang pag-aakusa sa kanya ni Claire, agad siyang napaupo sa lupa sa galit, at nagsimulang umiyak at sumigaw. Oh my goodness, how come I have such a hard life? This one child in my entire life. Tinuro pa talaga ang ilong ko at pinagalitan. My goodness, why I am alive? Kunin mo na lang ako. Dati, kung palpak si Elaine, tiyak na magkokompromiso si Claire. Ngunit ngayon, hindi sinasadya ni Claire na ikompromiso ang lahat. Siya ay tumingin kay Elaine sa matinding pagkabigo, at sinabi na may pulang mata, Mom, ito ay laging mo ginagawa sa tuwing nagkakamali ka at patuloy na hindi umaamin. Umaasa na ang iba ay hindi na muling mananagot. Kung ang iba ay patuloy na mananagot, magiging palpak ka, walang hiya. Sa tingin mo ba lagi kang sasamahan ng iba, at patawarin ka? Ipinagpatuloy ni Elaine ang kanyang pagganap. Umiiyak at nananaghoy. Napakapait ng buhay ko. Diyos ko, ang aking biyolohikal na anak, kinakausap talaga ako ng ganito. Hindi ba niya alam na ang kanyang mga magulang ay higit pa sa langit? Ano man ang maling gawin ng mga magulang, hindi dapat silang tratuhin na parang mga bata. Hindi ba may karapatang sisihin? Diyos ko, sinabi mo sa bahay na ito, maaari ba akong manatili sa hinaharap? Hindi ako pwedeng manatili ngayon. Kung gayon ano ang silbi ng pagiging buhay? Umiyak si Claire at determinadong nagsabi, Mom, kung lagi kang ganito, aalis na kami ni Charlie, may ipon pa ako, magrenta kami ng isang silid-tulugan na apartment, hindi gaanong magastos. Kabanata tatlong daan at siyam na po. Pagkatapos magsalita, sinabi niya kay Charlie, Honey, mag-impake ka na ng mga gamit mo. Siyempre, paulit-ulit na tumango si Charlie at sinabing, Okay, then I will go. Muling inilabas ni Claire ang kanyang cellphone at sinabi kay Elaine, tatawagan ko si Dad at sasabihin ko sa kanya ang nangyari. Hayaan kong tumira kayong dalawa dito, kahit anong gawin mong mali, hindi ako magbibintang sa'yo. Biglang nagpanik si Elaine. Sa buhay niya, ang tanging pag-asa niya ay si Claire.
Kung hindi, sa kakayahan ni Jacob, huwag mo nang isipin ang pagtalikod sa buhay na ito. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, si Claire ay tila may determinadong saloobin. Kung talagang tinatawagan niya si Jacob, walang puwang para lumingon. Kaya dali-dali siyang lumapit, niyakap ang mga binti ni Claire, at umiyak na nagsabi, "Claire, huwag mong iwan si Mom. Claire, hindi ba okay kung mali si Mom? Mali talaga ang alam ni Mom. Kasalanan ko ang lahat ng ito na napakawalang kwenta. Huwag kang mag-alala, babaguhin ito ni Mom sa hinaharap. Hindi ba ito mababago ni Mom?" Tumingin sa kanya si Claire at blankong sinabi, "Kung alam mo talagang mali ka, dapat humingi ka muna ng tawad kay Charlie. Hindi lang humingi ng tawad sa mga sinabi mo, kundi pati na rin sa pagligtas ni Charlie sa atin." Sumagot si Elaine nang hindi namamalayan, "Itong basura, nailigtas ba niya tayo?" Nababalisa si Claire at tinaktak ang kanyang mga paa, "Tinatawag mo pa rin siyang basura." Nagmamadaling binago ni Elaine ang kanyang mga salita, "Nagkamali ako, hindi siya basura, tama ka, gagawin ko, hihingi ako ng tawad sa kanya." Nang matapos siyang magsalita ay dali-dali siyang bumangon at pumunta sa kwarto nina Claire at Charlie, at nag-aatubili na sinabi kay Charlie, "Charlie, humihingi ako ng tawad sa iyo, masama ang sinasabi ko noon, kaya huwag na dalhin ito sa puso mo." Pagkatapos, nag-alinlangan siya sandali, at pagkatapos ay sinabi, "Nandyan pa rin yon, salamat sa araw na ito." Talagang naiinis si Charlie kay Elaine, ngunit hindi ang masamang ugali nito sa kanyang sarili. Ang kanyang pagiging sakim at walang hiyang ugali, na halos mapahamak si Claire. Kay Charlie, basta buo si Claire, kahit patay na si Elaine, hindi siya magpaparamdam na hindi komportable sa lahat. Gayunpaman, kung si Elaine ang dahilan na masaktan si Claire, mamamatay siya ng sampung libong beses, na hindi sapat para patawarin ang sarili. Ang mga bagay ngayon ay lubhang nakakainis at nakakatakot, ngunit sa kabutihang palad, si Claire ay buo, at hindi niya magawang turuan siya ng leksyon sa harap ni Claire o ipakita sa kanya ang ilang kulay. Gayunpaman, kung pagkatapos ng insidente ngayon, ang hangal na biyenan ay maaaring magkaroon ng kaunti pang memorya, kung gayon ito ay magiging mas mahusay. Sa pag-iisip nito, napaisip si Charlie at binigyan si Elaine ng huling pagkakataon. Kung siya ay mangahas na magdulot ng ganoong gulo sa susunod, ipapahinto niya ang kanyang binti at papaupuin siya sa isang wheelchair sa buong buhay niya. Kung nakakagulo pa rin siya habang nasa wheelchair, gawin na lang siyang lantang gulay.